Makinig, manood at makiisa sa buong puwersa ng Abante News and Current Affairs sa pagbantay at paghatid namin sa inyo ng mga balita at impormasyon sa mga pangyayari ngayong darating na eleksyon. Abante Radyo Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Gamitin ang karapatan ngayong halalan. Boto mo, pangalagaan. Abante Radyo Eleksyon 2025. Eleksyon 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante Eleksyon 2025. Abante Eleksyon 2025.
Mga pare koy, January 12, 2025 nang ilunsad ng Comelec ang gun ban sa buong bansa. Kaugnay ito sa nalalapit na 2025 national at local elections. Nakapaloob sa gun ban ang pagtatalaga ng isang Comelec checkpoint sa bawat lungsod at munisipalidad. Maaari ring magkaroon ng on-the-spot checkpoints kung kinakailangan. Kung wala kayong Certificate of Authority, aba, bawal po kayong magdala o mag-transport ng firearms at deadly weapons sa labas ng inyong mga bahay. Batay sa Resolution Number 11067, maaaring hanapan ka ng dokumento ng mga nakabantay sa Comelec checkpoints kung may nakitang paglabag. Paalala lang po, magtatapos ang gun ban sa June 11, 2025. O ayan, mga kaabante, dagdag impormasyon lang para makaiwas tayo sa problema kaugnay ng gun ban. Lumabas at bumoto sa Mayo 12. Ako po si Marlo Dalisay ng programang Pare Koy.
Opinyong mahalaga sa bayan. Isyung dapat pag-usapan. Walang Atrasan. Mga tao sa likod ng balita, hindi lulubayan para malaman ang katotohanan. Katotohanan. Walang, walang atrasan. Kasama si Benji Alejandro. Lunes hanggang Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. Walang Atrasan. Pinaghalong talino, saysay at katatawanan sa ere tuwing Sabado. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Showbiz, drama, sport, politika, edukasyon at kultura. Narito na. Narito na. Dahil napagod ka buong linggo, heto ang para sa'yo. Kwentuhang magaan pero may saysay. May tawanan pero walang pikunan. Susuriin ang mga nangyari ng relax na relax. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang ala 1 ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas, Wednesday, midweek. Welcome sa Lusob Probinsya, dito po sa DWAR Abante Radyo 1494.
Probinsya Headlines.
Unahin natin ang mga headlines ngayong Feb 19, 2025. Luzon, Visayas at Mindanao, welcome para po sa nangunguna pa rin na mga balita sa probinsya ngayong araw na ito. Unahin natin ang headline number 1, Unity Walk. Isinagawa ng iba't ibang partido ng kandidato dyan sa Olongapo City.
Probinsya Headlines.
Ito, good news kahit paano. Sana naman matuloy siya. Sisiw number 31. Ayan o, cute cute. Sisiw number 31 na Philippine Eagle napisa noong pong Enero 16 ngayong taon.
Probinsya Headlines.
Kauna-unahang biyahe ng bus. Kala ko napisa din. Kauna-unahang biyahe ng bus sa isla ng Polillo sa Quezon umarangkada na.
Probinsya Headlines.
At dating rebelde sa Palawan sumuko.
Probinsya Headlines.
Yan po ang mga pangunahing headlines sa pag-entrada natin sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas ngayong Miyerkules, mga kaabante. Welcome po sa inyong programa. Hanggang alauna tayo magkakasama-sama ngayong araw na ito na may sikat pero hindi sobra ang panahon. Ho? Tamang ano lang, tamang may hangin pa rin at makulimlim. Sa lahat ng mga babiyahe today, bawal po ano ha, 5 and 6. Baka lang nakalimutan nyo, bawal ho. Pero may window hour naman ang MMDA alas 8 ng alas 10 hanggang alas 5 mamaya hapon, pwede pa kayo. Huwag lang hong pahuhuli.
Abante Radyo Live Report.
Live tayo sa lahat po ng social media platforms ng Abante Radyo at sa talapitan ng radyo. Pwede nyo kaming hanapin sa 1494 or 1494. Mapapakinggan nyo po sa transistor ninyo ha, Aling Pepang. At syempre sa lahat po ng mga nakikinig sa amin sa ibayong dagat, sa anumang panig ng mundo, welcome po sa Pilipinas. Ito ang aming broadcast ngayong Wednesday.
Abante Radyo Live Report.
Ganda ng kulay ko, no? Kasing kulay nitong nasa harapan ko to. Maganda, brown, ha? Pati mukha ko, brown din eh. Bronze. Ayos. Standby na mga provincial reporters. Tampok Syudad muna tayo.
Tampok Syudad. Syudad.
Saan nyo gustong pumunta ngayon?
Saan syudad? Muntinlupa? Pwede. Eh, mura-mura ang pamasahe. Muntinlupa City. <laughs> Kala ko sa Boracay. Muntinlupa City, punta po tayo. Isa sa mga syudad sa Metro Manila ito, National Capital Region. Ang Muntinlupa po ay siyam lang pala ang barangay ni Mayor Ruffy. Siyam lang ang barangay sa Muntinlupa. Kala ko madami. Mayor si Rozzano Rufino Biazon. Si Mayor Ruffy Biazon. Kamusta na, Mayor, ang iyong pagbabawas timbang? Balik alindog, ha? Vice Mayor niya si Vice Mayor Artemio Simundac. At siyempre Tagalog sa Muntinlupa. Yan ating tampok syudad today.
Tampok Syudad.
Pero magandang pasyalan sa Muntinlupa. Saan sikat ang Muntinlupa, ha? Mamaya nga, tingnan natin. Dito na muna tayo sa mga live report. Sisiw number 31. Philippine Eagle po ito, napisa noong January 16. Dahil manawari, magtuloy-tuloy siya sa paglaki. Kasi previously, last year lang din, may sisiw na at malaki-laki na, namatay eh. Maabante sa balita, Abante Reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Edith, happy Wednesday.
Happy Wednesday, Kaabanteng Buddy, at tama po kayo. Ha, sana tuloy-tuloy na ito.
Opo, eh.
Kasi malugod na tinanggap ng Philippine Eagle Foundation ang pinakabago nitong pisang agila na tiyempo pa sa ika-38 anniversary nito. Ayon sa Executive Director ng Philippine Eagle Foundation na si Dennis Salvador, ang Philippine Eagle Chick number 31 ay napisa noong Enero 16 nitong taon sa National Bird Breeding Sanctuary at patuloy na nagpapalakas ito. Aniya, malaking tulong ito sa kanilang pagsisikap upang ingatan at maparami ang natitirang Philippine Eagle. Sa ngayon ay tinatayang nasa 400 na lamang ang ating Philippine Eagle.
Ilan na lang, Ma'am Edith? Ilan na lang sa ngayon?
400.
400 na lang.
Oo, oo.
Oh, ito.
Konti ka. Sana tuloy-tuloy na ito kasi, oo.
Chick number 1 to, chick number 31.
31, opo.
Ayun, opo. Yung ano, yung mga nauna, yung 30, buhay naman lahat.
Itong, yung namatay lang yung last year na Na-report din natin, opo.
Yung last year, no? Opo, opo. Sige, so, salamat, Ma'am Edith.
Maraming salamat, mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis.
Mabangis!
Mabangis, walang
Iyaw!
Abante Radyo Live Report.
Chick number 31. Pag-pray po natin tuloy-tuloy lang ang kanyang pagkabuhay, mga kaabante. Alas 12:44.
Patuloy po kayong tumangkilik na Abante Tonight. Mabilis sa balita. Ang headline nila ngayon ay sumuko kapalit ng 20,000 pesos. Walang datong hinostage, dalawang bebot. Ayan ho ang mababasa nyo na headline sa Abante Tonight. Ngayong Miyerkules sa 19 ng buwan ng pag-ibig pa rin. At samantalang sa Abante naman, una sa balita ang headline nila, impeachment kay VP Sara hinarang sa SC. Mamaya yung probinsya headlines, silipin din natin sa loob.
Probinsya Headlines.
Loob po na Abante Tonight, 10 piso lang.
Abante Radyo Live Report.
Standby, Nilo Del Carmen.
Headlines.
Sa Ilocos Norte muna, mga kaabante, nagsama-sama po ang Department of Labor and Employment at ilang pribadong kumpanya para palakasin ang employment ng mga estudyante at saka yung mga out-of-school youth dyan sa Ilocos Norte. Marami pong tambay.
Excellent!
Ayon sa head ng DOLE Ilocos Norte na si Janeline Martin, nasa 550 trabaho ang alok sa mga estudyante at sa mga out-of-school youth na may posibilidad pong matanggap sila bilang part-time o kaya naman loobin ng Panginoon maging permanenteng empleyado. Ang Special Program for Employment of Students or SPES ay layunin mapagbigay po ng pansamantalang trabaho sa mga mahihirap pero karapat-dapat na mga estudyante. Gayon din po dun sa mga out-of-school youth para ma-check na maipagpapatuloy nila ang kanilang pag-aaral. Samantala, maaaring mag-apply ang mga aplikante direkta sa mga pribado at pampubliko na kumpanya o kaya po daw ay sa DOLE Ilocos Norte sa field office. Magsisimula ang SPES program ngayong summer.
Probinsya Headlines.
Samantalahin niyo po mga kabataan ha. Huwag masyadong pabigat. Magpagaan ng konti sa bahay at saka sa mga magulang, hanay.
Abante Radyo Live Report.
Biyahe ng bus dyan sa isla ng Polillo sa Quezon, umarangkada na. Maabante po sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report. Report.
Go, Nilo!
Laking tuwa ng mga residente ng Polillo Islands dito sa Quezon Province nang sa kauna-unahang pagkakataon ay nakatapak ang gulong ng isang pampasaherong bus sa kanilang isla na inaasahang magpapadali ng kanilang pagbibiyahe patungo sa iba't ibang mga lugar kasama na ang Metro Manila. Kahapon na February 18, Martes, ay formal lang nag-umpisa ang unang biyahe ng Raymond Bus na may rutang Manila, Polillo, Burdeos at vice versa. Mula sa Legarda sa Metro Manila, dadaan ito sa Manila East Road via Cainta Antipolo Road patungong Famy, Laguna hanggang sa Port of Real bago isakay sa Roro patawid ng Polillo Island. Pagdating nito sa Polillo Port, dediretso naman ang bus sa terminal nito sa bayan ng Burdeos. Ayon sa mga residente, mapapadali na ang biyahe ng mga patungo sa Maynila at pabalik sa isla dahil hindi naman ito magpapalipat-lipat pa ng sasakyan. Inaasahan din na magpapalakas ito ng turismo sa isla ng Polillo kung saan Matatagpuan ang mga nagagandahang beaches, mga diving sites at mga rock formation na maihalintulad sa El Nido ng Palawan. Ang isla ng Polillo ay binubuo ng tatlong bayan ng Burdeos, Panukulan at ng bayan mismo ng Polillo.
Nilo!
Ako si Nilo. Yes, Kabante Buddy.
May idea ka ba magkano ang pamasahe from Legarda, Manila to Polillo Island?
Ang pamasahe sa straight na biyahe ay parang umaabot sa nasa 800.
Okay.
800 pesos yung wala na yung babayaran sa Roro. Kasama na yung bayad sa Roro.
Kasama na yun. Ay, Pwede na, affordable na.
O, sa bus na lang magbabayad.
Mag-team building lang kami ng ating Lusob Probinsya dyan.
Ayun, okay. Maganda yung lugar, lalo na yung kabilang ibayo.
Oo.
Ang una kasing sasapitin dito, itong mismong Polillo Port. Ito yung nakaharap dito sa Real Quezon, yung port naman ng pinagmumulan ng Roro.
Polillo Port.
Pero yung nasa kabilang dulo, sa bandang Silangan, pinakadulong bayan, yung Burdeos, na doon yung pinakamagagandang mga beach at mga magagandang mga diving sites, pati na yung mga magagandang rock formation.
Ay siguro hindi pa masyadong explored yan. Gawa nga ng kamo, eh, bibihira nga yung biyahe. Ngayon, finally, for the first time, pwede na, accessible na.
Yes, at talagang kahapon ay naging ano itong bus, naging sikat doon at ang dami nang nagpakuha ng picture at pero mantakin mo nga naman sa kauna-unahang pagkakataon eh na may nakarating na bus doon sa isla for the first time.
<laughs> Oo. Oo nga. Oo, Raymond Transit, kamo.
Yes, oo.
Pero yung ibang bus line, susunod din or bakit ito nauna?
May nagsasabi na meron pang isang Bus company ang nagpapanukala rin na bumiyahe din sila para madagdagan itong biyahe.
Ano, isa pa?
Kasi sa ngayon ay isang biyahe pa lang ang naka-schedule.
Oo.
Umaalis sa Polillo ng umaga and then babalik din sa hapon. At tapos kinabukasan na uli ang biyahe.
Alright. Sige. Nilo, salamat sa magandang development na yan ha. Thank you.
Okay, ako si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Alas 12:50 ang oras. Wednesday today, mga kabante, Feb 19, 2025. Ito naman po ay isang balita rin may kaugnayan sa papalapit na papalapit ng eleksyon at siyempre kampanyahan na po tayo ngayon. Merong ginawang Unity Walk ang iba't ibang partido ng kandidato sa Olongapo City.
Excellent!
Umabante sa Balita Abante Reporter, Johnny Reblando.
Lusob Report. Report.
Go, Johnny, go!
Nagsama-sama ang iba't ibang partido ng mga tumatakbong kandidato sa Olongapo City sa isinagawang Unity Walk Interfaith Prayer Rally na nagsimula sa Olongapo City National High School patungo ng SMX Convention Center dito sa Olongapo nitong February 18, 2025. Ito ay isang makabuluhang paglalakbay tungo sa pagkakaisa habang naglalakad ang mga lokal na kandidato at kanilang mga supporters. Kasunod nito ang isang peace covenant signing at candidate forum and orientation na ginanap sa SMX Convention Center. Ang nasabing Unity Walk ay inorganisa ng COMELEC, DILG at PNP para makatiyak ang gagawing 2025 local and national election ay magiging maayos at mapayapa. Dumalo sa Unity Walk ang 44 na tumatakbong kandidato sa Olongapo, kabilang ang apat na mayor, limang vice mayor at mga city councilor.
Kumusta ngayon so far, Johnny, ang political or campaign atmosphere dyan sa Olongapo?
So parang namamayagpag pa lang naman dito yung mga may mga ilan-ilan na nagtutungo dito yung mga nasa national. Pero yung sa local, Marso pa yan eh.
Okay, oo nga. Pero yung mga national candidates na nagpupunta dyan, marami naman mga pasabog na o tamang simple lang? Saglit lang po, tinawagan si Johnny Reblando ng mga politiko. Babalik. <laughs> Okay na, Johnny. Ha? Okay na, okay na. At least po ay mga political candidates sa national level nga naman, wala pa yung mga local eh. Hindi pa sila allowed. March pa. 12:52.
Abante Radyo Live Report.
Standby, Edwin.
Probinsya Headline.
Hinikayat po dyan sa Bacolod ng kanilang veterinary office sa mga pet owners na i-register ang kanilang mga alaga bilang pagsunod sa ordinansa at pagpapalakas sa kampanya kontra rabies. Sa ilalim ng Ordinance Number 544 ng syudad, series ng 2011, yung mga fur parents ay dapat pong iparehistro ang inyo po mga alagang aso sa kanilang tanggapan daw at 50 pesos lang naman registration fee sa City Treasurer's Office. Noong 2024, last year, nakapagbakuna raw ang CVO ng umabot sa 65,156 na aso at pusa. Katumbas siya ng 82% mula sa kabuuang populasyon ng mga hayop sa lungsod na nasa 79,061.
Excellent!
Buti pa ang Bacolod City, oh, merong rehistro ng mga hayop. Samantala, inilunsad ng libre kapon at bakuna sa mga pampublikong paaralan bilang bahagi ng anti-rabies campaign at promosyon sa animal welfare ng lungsod. That's very good. Pag may libreng kapon at bakuna, maiwasan po ang pagdami lalo ng mga gala o stray dogs and cats. At ito po ay kapag hindi bakunado at siyempre kapon ay padami ng padami at kapag ka nakakagat, wala naman pong responsibilidad dahil wala may-ari nga. Kawawa naman.
Abante Radyo Live Report.
Masbate tayo ngayon, nakasungkit po ng silver medal sa SCUAA Meet sa Bicol. Abante sa balita, Abante reporter Edwin Gadya.
Lusob Report.
Go, Edwin.
Kabady, magandang tanghali. Nakasungkit nga po ang Masbate ng silver at bronze medal sa ginaganap na Bicol Regional State Colleges and Universities Athletic Association Meet o itong tinatawag na SCUAA 2025.
Thank you.
Ito ay games na ginagawa ngayon sa Daet, Camarines Norte. Ito ay sa kupunan ng Dr. Emilio B. Espinosa Senior Memorial State College of Agriculture and Technology o itong DBSM SCAT sa light green at itim na uniforme. Sa Ecofield ng Camarines Norte ginaganap ang kompetisyon na nagpapakita ng athletic spirit ng mga unibersidad at kolehiyo sa rehiyon na layunin ay maipamalas sa mga estudyante ang tinawag na competitive tournament. Si DBMSCAT SUC President 3, Dr. Arnel B. Miliesca, ang may hawak ng team na determinadong ipresenta hindi lang ang kolehiyo kundi maging ang lalawigan ng Masbate. Ang team ng Masbate ay makakatunggali ng powerhouse universities at colleges mainland Bicol na porsigidong maging bahagi ng National SCUAA sa darating na buwan naman ng Abril ngayong taon. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Salamat kay Edwin Gadya. Samantala sa headlines ng Abante Tonight News Tabloid ngayon, Wednesday.
Probinsya Headlines.
Merong section dyan, probinsya. Hanapin nyo lang po, magjowa, dead ball sa Police Patrol. Report yan ni Dali Cabresa.
Probinsya Headlines.
Barilan sa gas station, hold up, tatlo bulagta. Report ni John Mendoza.
Probinsya Headlines.
Baby girl, umiiyak na inabandona sa kubeta. Report naman ni Alan Bergonia. At police sinayang mag-repack ng Tobats tulak nilambat. Report ni Randy Minor. Bili lang kayo ng Abante Tonight, 10 piso lang.
Probinsya Headlines.
Happy birthday today, Feb 19, 19 na po ng Pebrero, mga kaabante at kalusob natin. Happy birthday kay Doc Algie Bakla. Happy birthday, Doc Algie. Enjoy Dubai.
Happy birthday!
Richard Presnedi, happy birthday as well. Kimberly Ann Mahadillas, happy birthday. Abdul Halkim Mandia, happy birthday. Si Bambi Horado, birthday din today.
Happy birthday!
Alma Buison, Benji Tapel, at sa si Ma'am Carol Villegas ng Herbs in Nature. Hi ma'am, regards po sa inyo. God bless you more.
Happy birthday!
3 minuto na lamang bago sumapit ang alauna.
Probinsya Headlines.
Sa iba pang balita po natin, mga kaabante, ito pong papasyalan natin mamaya sa Muntinlupa ha, abangan nyo ha.
Sa Masbate raw, hindi rin nakatulong sa kawalan ng kuryente tinayong coal fire power plant sa pangatlong distrito ng Masbate. Nakadepende pa rin sa thermal plant sa bayan ng Mobo ang daloy ng kuryente sa buong Masbate. Nauna nang ini-announce ang karagdagan sana ng supply ng kuryente sa pamamagitan ng coal fire electrification. Ngunit hanggang ngayon daw po'y nanatiling dekrudo ang power distribution. Wala pang nilalabas na reaksyon ng lokal na pamahalaan kaugnay dito.
Probinsya Headline. Pasyal Probinsya.
Uy, ang papasyalan pala natin ngayon sa Muntinlupa ay St. Jerome Emiliani and Santa Susana Parish. Simbahan po ito. Kilalang simbahan sa Muntinlupa, dyan sa Alabang. Ang simbahan ay meron po magandang architecture na makikita sa loob at labas. Kaya pasyal namin kayo. Isang tahimik pong lugar, nagbibigay ng espiritual na experience sa mga dumadalaw. Kilala ito sa mga lokal bilang isang lugar ng debosyon sa panalangin. Ang simbahan, mga kaabante, ay may modernong disenyo, may mga traditional pong elemento na arkitektura ng simbahan sa Pilipinas. Sa loob ay makikita niyo yung mga makulay na stained glass windows, mga likhang sining, altar na puno ng simbolismo, at karaniwan din po nagsasagawa dyan ng mga misa, kasalan, iba pang relihiyosong seremonya. Bukod sa pagiging isang simbahan, ang St. Jerome Emiliani and Santa Susana Parish ay isang sentro rin ng community kung saan nagkakaroon ng mga aktibidad at pagtulong sa mga member po ng parokya. Sa itong tahimik at maliwalas na lugar, huwag lang kayong tatambay lang ng basta-basta. Iba tumatambay sa simbahan eh. At maaaring magdasal po kayo dyan, magmuni-muni at magpahinga mula sa abala ng araw-araw na pamumuhay. Amen.
Pasyal Probinsya. Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat sa Abante Radyo Provincial Reporters Today. Buong bansa. Narinig nyo na sila. Very good job.
Excellent!
Hanggang bukas po sa panibagong atake ng balita dito lamang sa Lusob Probinsya. May gusto kayo i-promote na programa ngayon, Joanne? Eh, yung programa mo, kailan i-air eh? Wala pa? Sayang naman. Anong title? Gagawan pa? Okay, wala. Sige, nood lang kayo at kinig po sa lahat ng programa namin dito sa DWAR Abante Radyo, online and on air. Ako si Buddy Oberas. Mabuhay Pilipinas!
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo, TV na. Ito ang Abante Radyo TV.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.